O spoiled brat.
Abo si mama?
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong taong twenty twenty-three, merong five billion na inapprove para sa classroom construction. Nagulat ako kasi merong mga lumapit na miyembro ng House na humihingi. Hinihingi nila yung five billion, parte ng five billion na budget. Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan. At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Ah, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Kasi ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction.
Ako na ni. Ako na.
So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya.
Grabe na.
Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education. Yung ten billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education.
Ako na ni. Ako na ni.
Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito dahil makikita niyo yon sa papel. Makikita ng taong bayan yon sa papel. N E P, five billion. Lumabas ang budget approved, fifteen billion.
So maiintindihan niyo, di ba? Bakit pa tayo magba-budget hearing para sa Office of the Vice President? Dalawang tao lang naman ang nasusunod sa budget ng bayan natin. Halimbawa, taong twenty twenty-four, kung makikita niyo, ang approved na budget ng Office of the President para sa classroom construction ay nineteen billion. Noong lumabas na ang House version ng Appropriations Bill, ay naging twenty-four billion ito. So, approved nineteen billion, paglabas sa House, naging twenty-four billion. At doon sa twenty-four billion na yon, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang five billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa nineteen billion para maging twenty-four billion siya. So ang naiwan sa repairs, sa kawawang mga classroom, ay one billion. Kaya makikita nyo, sa papel, nandyan yan. Naging twenty-four billion. At hindi lang yan, dahil noong twenty twenty-three ay hindi ako pumayag na hindi masunod yung DepEd na rules sa paano mag-classroom construction based on need.
Oo.
Ang ginawa ngayong twenty twenty-four, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang mga classroom construction worth seventeen billion. Makikita nyo yon sa papel.